Mapagpalang araw, back post. Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Nagluto po ako ng bulanglang na bangus para sa ating lunch for today. Bali, bulanglang na bangus po ay piniprito ko po muna yung ating bangus para hindi po siya malansa. Pwede naman po pala siyang hindi prituin pero hindi po kasi kinakain ng mag-aama ko para daw sariwang kinakain nila pag hindi natin ipinrito. So, and habang nagluluto po tayo ng bangus, kasi po nilagyan ko po yun ng mga 1/4 kilo ng baboy. Pinakuluan ko po muna yon para malasa siya. Ay ginagayatan ko na po yung pampansit natin na chicken breast at chicken balls. Grabe, sobrang mabenta po ng pansit natin nitong mga nakaraan, mga kasawlo. Kaya nagre-request po sila ng pansit. Siyempre po kung ano yung request ng mga customers natin, yun po yung lulutuin natin para mabenta. Kasi sila naman po yung mga sinend ni Lord sa atin.
Ayan, pagkatapos po nating maggayat ay ayan po, sinangkapan na po natin yung ating bulanglang or sinigang sa bayabas.
Para ka lang pong nanigang ng sinigang na original na sinigang po. At ayan, fast forward, luto na po yung ating bulanglang. At napakasarap po niyan, mga kasawlo. Sobrang, nilagyan ko po pala yan ng mayumo or sugar para mas masarap. May combo po pala ng maha yung ating pansit gisado, mga kasawlo. Tapos may benta din tayo na solo styro na maha at gisado. Bale, ganyan po siya. Meron tayong maha na solo, back post. Ganda-gandahan. 60 pesos po per styro yung maha natin. 60 pesos din po yung solo styro ng ating pansit gisado. At yung combo meal naman po, meron siyang maha. Alam niyo po yung 2 division na styro. Yun po, nabibili siya sa palengke. Tanong niyo po yung 2 division na pang spaghetti at saka pang fried chicken po, ganyan. Nasa 75 ko po siyang binibenta. Pwede niyo po siyang ibenta hanggang 80 pesos. 70 to 80 pesos, pwede niyo po siyang ibenta. Tayo po, dito sa lugar natin, binibenta natin siya ng 75 pesos. Para sa akin po, tubong Chinese tayo. Kahit mura ng konti yung sa atin, basta makarami tayo ng benta, goods lang po. Kasi mapapagod ka rin naman. Konti lang yung lulutuin mo, marami yung lulutuin mo, mapapagod ka rin po. Kaya tubong Chinese po tayo. So ayan no, kumain na po pala tayo. At habang kumakain tayo ay nagkukwento po si Rai Rai kung ano yung mga nangyari sa school kasi nagte-test na po sila. Kaya ayan, hinahayaan lang po namin silang magkwento habang kumakain tayo. Hindi po tayo yung tipong, oh, kumakain, tahimik. Hindi po. Hayaan lang natin silang magkwento.
At pagkatapos po natin kumain, nailigpit na natin yung lahat-lahat. Ayan po, nalagyan ko na ng cheese yung ating maha blanca. Bale, naka 12 styro po tayo ng maha.
At isang tab po. Yung tab ay kay Bap Bap kasi tab po talaga yung binibili ni Bap Bap pag nagpapahiwalay siya ng maha. At ayan no, ang bilis ko. Nagluluto na po ako ng pansit. Mga alauna ko na po naluto yung ating pansit. 2:30 ay magdi-deliver na po tayo. Tapos ipi-plate pa natin yan. Marami na po akong video ng pagluluto natin ng pansit na mga kasawlo, kaya fast forwarded na po yung ginawa ko. O, ayan, pack post. Tingnan nyo po. Ang dami po palang nagsasabi. Sobrang blooming ko daw po ngayon. Alam nyo po, nakaka-blooming yung love ni Lord po. Dati po, totoo man po, parang stress yung mukha ko, ganyan. Ngayon daw po, parang maaliwala. Siyempre, pag nasa puso mo si Lord, gaganda at gaganda ka. Yan. At ayan po, no, mga kasawlo, sasandok na po ako ng pansit sa ating mga styro. At maya-maya po ay i-deliver na yan ni asawa. Bale, nakabenta po tayo ng 18 double division or 18 combo na pansit with maha. Tapos naka 14 po tayo na solo styro gisado. Pero mga kasawlo, magluluto pa po tayo mamaya dahil ang dami pong nagtatanong ng ating pansit gisado. Praise all to God po. Grabe po kayo, Lord. Kasi tayo ginagawang kasangkapan lang ni Lord para makapagluto. Pero sa Kanya po talaga yung lahat ng papuri. Sobrang thank you, Lord po. At ayan po yung ating mga naibenta na combo meal at mga solo styro po.
At sa mga nagtatanong po pala kung ano yung sahog ng ating pansit, masahog po siya. Chicken breast, chicken fillet, at saka chicken balls. Tapos meron pa po yung hipon na maliliit. At ayan po, no, nag-deliver na si asawa. Magta-tricycle po sana siya kasi marami-rami po yung i-deliver natin. Kaso ayan po, na-flatan po tayo ng tricycle kaya nag-single na lang po siya. Ma-share lang po namin mga kasawlo, maganda man yung mga nangyayari na sitwasyon or worse po, masama po, praise all to God pa rin po. Alam niyo po yung may mga sitwasyon na nililihis tayo ni Lord doon para hindi lalong maging worse. Kaya grabe, praise all to God po talaga. Kahit maambon po, ayan po si asawa, nag-deliver pa rin po siya. Kahit masama po yung pakiramdam niya lately, ay na-deliver po niya nung maayos yung mga pa-order po natin ngayon. Habang nagde-deliver po si asawa, ay inaasikaso ko naman po yung mga i-deliver pa po niya. Ganyan po yung ginagawa namin para mabilis po yung pagdi-deliver. Minsan po kasi nadidisoras tayo. Gagawin ko po yung babalutin ko po dito sa bahay yung ano niya, tapos deliver. Pagkadating niya, abot ko na lang sa kanya.
Tapos, balik ulit siya. Ayan po. Kita niyo po, umaambon po. Medyo late po ako kasi naano po ako sa kwento. Gustong-gusto ko po na po ngayon yung nagkukwento kahit nahihirapan po akong magtagalog. At tinulungan din po pala tayo ni ate, no? May sahod po pala si ate <laughs> kasi nanghihingi siya ng pera sa akin. Sabi ko sa kanya, "No, may baon ka na kanina. Hatid sundo ka ni tatay mo, hindi ka naman namamasahe. Kaya, no." Pag humihingi po sila ng pera, hindi po namin sila basta-basta binibigyan. Kailangan nilang magtrabaho or kailangan nilang may gagawin sila para magkapera po sila. Halimbawa, utusan namin sila, go. Pero yung hihingi po sila, hindi po. At ayan po pala, no? Ang dami ko ng kwento. Ayan po yung mga umorder sa atin. Tatlong page po sila. Grabe po kayo. Sobrang thank you po, Lord. At ayan po ulit si ate. Alam niyo po, kwento ko lang po, mga kasawlo. Sabi ko sa kanya, "Mag-deliver ka," sabi ko. "O sige," sabi niya, "videoan mo ko," <laughs> sabi niya. Kaya tawa po ako ng tawa sa kanya. Tingnan niyo naman po, pinag-deliver. Mautak tong batang to eh. Pinag-deliver ko siya, pero videohan ko daw siya para <laughs> kaming dalawa yung mag-deliver. At linoloko pa niya si Apong Mercy dyan. Siya na po yung i-deliver natin, si Apong Shana po. Sabi niya, magkano daw yung order niya? Sabi namin, 75. "O sige po, gawin mo ng 100," sabi niya. Yung Apong Mercy naman, sobrang mahal niya yung mga apo niya. Ginawa niya talagang 100. <laughs> May patip siya, no? Thank you, Ma. So, ay, di ba? <laughs> Sobrang kwela niya kasi may kailangan siya. At ito na po pala yung last na i-deliver ni asawa. Kasama si Raya, sumama po siya. Shoutout kay pare niya. Ayan, i-chat ko siya. "Pars, atin pang makanyan, Pars, atin pang." "Sige, Mars, kaku na la," oh. Ganyan po yung mga customers natin. Ganyan po yung mga sinisend ni Lord sa atin. Grabe ang daldal ko ngayon. Na-enjoy ko na po talaga yung pagbo-voice over at pagkukwento. Sobrang nahihirapan lang po talaga ako magtagalog, mga kasawlo. Ayan po pala yung pinabili kong noodles pa at iniluto ko pa po, <laughs> di ba? Ano na, mag-aalas 4 na dyan, pero energetic pa tayo dahil yan po sa lugod ni Lord, dahil yan sa love ni Lord. Kasi ang dami pa pong naghahanap ng gisado, kaya nagluto pa po tayo. Since may mga sahog naman po tayo, kaya nagluto pa po tayo. Sayang naman po yung benta. Lalo na po, Sabbath tomorrow ay araw ng pangingilin, ngilin at araw ng pahinga po natin. So, ayan po na, mga kasawlo. At dito ko na po tatapusin ang ating video. Maraming maraming salamat po sa mga bumibili at sumusuporta sa ating video. God bless us all po. Bye!